Ayan, harvest time. Nandito po tayo kay Pres.
Alisin ko lang niya po ng kung ano na.
Ayan, meron siyang pinya, saging.
Ayun nga, nakakabit oh.
Ayan po ang aming presidente ng tanim.
Nandun, kumuha ka doon sa ano. Kasama ko lamang ito. Nangunguha ng nyug eh. Dito sa loob ng manok eh.
Ayan.
Ay, nasaan si kuya? Na, pahintay naman niyo ako, no kuya? Dalawa pa naman nakita mo, ano?
Oo. Oo. Oo.
Bibigay ko lang ito dito yung ano.
Hindi, antayin ka namin.
Ah, sa manok kasi, ah, para paglipat-lipat.
Ayan.
Ah.
Harvest ng nyog.
Ah, ito, no?
Ayan, may tundan.
Meron ako din yung ano, pang totoo sa internet.
Ayan, napakaraming tanim dito. Ayan, mga katanim. Magandang gayahin natin to. Marami oh. Luang. Ayan, may lansones. May seedless lukban. Guyabano. Sampalok. Nyog, saging. Dalandan. Ayan, daming mga harvest ng nyog oh. Ayan, mga saba. Ayan, may pine tree pa. Dito tayo sa backyard farming ni Pres. Ayan, kalamansi, dragon fruit. Ayan, meron po ditong ano, yung mga kamatis tsaka pipino. Ayan, ayan po ang backyard farming.
Oh, ito na.
<clears throat> Napakaganda. Ito, kalamansi. Papunta na po tayo sa harap. Sasarado lang natin to.
Eh, ano siya, ah, ano, si Raymond nakita ko kay Ella.
Ito naman ang mga halaman sa harapan. Ayan.
Ah.
Samot-saring halaman.
Alam niya kung paano gamitin.
Turo ko nga.
Ito po, ayan, mga samot-saring halaman sa harap. Ang mga magaganda. Meron ring, ayan.
Dala-dala mo yan.
Oh, padala. Hindi. Tuturo ko lang sa akin technique.
Ayan, meron pong ituturo sa amin ng aming presidente kung paano gumawa ng
Ang baging. Sa baging to, to prevent.
mga baging ng mga, ayan.
To prevent that
Hindi pa ba naman tatay yung ano tawag dito?
o kawayan. Wala na, wala na yan.
Sana ang pinagawa na nila ganyan eh, talagang nakikita kong pag ginanon eh, na sasara
Ay, wala nga eh.
Ayan po
maigi.
Wala, wala yan.
si Ma'am Sandra.
<laughs> Hindi ba ba high-tech ang binigay?
Ayan.
Okay na yan. Okay.
Ito po ang ano ang gagamitin po ng para sa baging ng mga isasako po yung mga saging na nasa puno pa. Abalutan ng sako. Ayan, pinapakita ho ni Pres.
Tapos,
Wala ko ng tali, tali, tali.
Ayan.
Pwede na siguro ito, ano, para
Oh, ba, ililiko ko lang, ikukuha ko lang naman yan.
ayan.
Ayan, pinapakita ko kung paano ang technique sa ano sa pag-ano ng
Ito daw, ito daw. Ibubuhol mo na dito para may daanan. Lagyan ng buhol mo na dyan. Tapos, lagyan mo ito ng buhol dito. Bahala ka na magbuhol kung anong, kung paano ang isla ng buhol mo na maganda sa iyo. Para lang yun idadaanan ng ano, yung doon. Yun, para gayon. No. Tapos ito. Lalagay mo dyan. Okay.
palabas.
Yan. Tapos tatalian mo nito. Ang tali ay nasa sa loob ng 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 ng, ng sako pero sa ibabaw ng sa ibabaw ng ano, sa ibabaw ng ring.
ring.
Okay.
Ayun.
Nasa ibabaw yan ng ring. Ayan, ganyan. Ha? Ano mo nga, Commander? Yung tulungan mo ko.
Ano na hawakan?
Yung sako, yung sako.
Ito.
Yung, sa, yung ari, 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 lagay mo. Lagay mo sa ibabaw ng ring. Yung plastic.
Sa ibabaw ng ring, eh nilalaglag.
Hindi, ilagay mo, basta ilagay mo ari.
Oo.
Tapos ipasok mo yung ano.
Eh, teka, teka.
Okay na, nasa ibabaw na ba?
Teka, alp, al, alpas, alpasan nyo dyan, ma'am. Wala sa ibabaw eh.
Ayan, sa ibabaw, sa ibabaw. Sa ibabaw. Ayan, okay, okay na, basta ipasok mo lang.
Alpasan nyo rito, alpasan nyo. Yan.
Okay na yan, ganyan.
Yan.
Sa nakaganyan, ito, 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 itong taling ito, nasa ibabaw.
Mm.
Tapos, eh, isusuot mong pagayon. Pag nasuot mo, ihihilahin mo ito ngayon.
Oo.
Pag nahila mo yan, ihigpit na yan ngayon, doon. Tapos ngayon, ibababa mo na ito dito.
Ayun.
Ayun, ayun, ito nang, ano, na, nakabag na ngayon ang saging.
Eh, pwede siguro pababa ang balabas.
Dapat siguro medyo mas ma...
Ah, hindi na sa, pag nakatali na sa taas.
Mabigat yan eh. Ah, akala ko ikukuhanin na.
Ga, gan, ganyan po talaga kalaki ang ano, ang ring.
Tapos, oh, tapos mahaba ang ano, mahaba ang, mahaba ang tali. Tapos yung tali, itatali sa puno. Yung karugtong na tali. Yan, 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 bukas yan. Yan, di pag nandoon na, itatali mo na ito sa puno. Tatali mo na. Yun.
Dapat mahaba ang tali.
Dapat mahaba ang tali. Oh.
Ganyan, ganyan lang po talaga kalaki ang ano, ang ring na ano, kailangan.
Oo. Oo, hindi naman, hindi mo naman lalagyan ang ano, ang paglalagay ng baging, pipiliin mo yung hindi pa nabuka na puso. Yung katatalo lang.
Ayun. Yung
Hindi ka maglalagay ng ng saging na nakaano na, nakapuso na. Ang pipiliin mo yung bago-bago, yung yung hindi pa nabuka. Yung katatalon lang. Ah, yung katatalon lang na gano'n.
katatalon lang.
Yung halimbawa yung, di ba, yung puso na nakano, hindi pa buka.
Oo.
Basta yung tumalon na gano'n, lagyan mo na kaagad.
Kahit hindi pa nalalabas yung ibang mga piling.
Eh, basta hindi pa na nabuka na gano'n yung ano, talapi, yung tapis.
Oo.
Basta yun, pag, pagtalon na gano'n, yun nalagyan mo. Pag nalagyan mo, tatalian mo, tapos hayaan mo bukas. Pagka yun eh natampos na, putulan mo na kaagad. Kasi pag pag yun ay natampos, ay di para walang kaagaw yung ano, yung yung male flower sa female.
Oo.
Yung walang ka, walang kaagaw ang female flower sa male flower kasi yung nasa dulo na yun, wala na yun, nalalaglag na yun eh. Kaya taga kuha lang yun ng mga sustansya para para pwersa doon sa bunga. No?
Okay.
Ganun lang yan.
Thank you po, thank you.
Tapos pakipicture mo na lang ang mga nakuhanan mo at saka kung ilan. Pero iiwanan ko na ito sa iyo. Ibalan na ito sa iyo. Ikaw na lang ang kumuha ng tagdan. Ha?
Ah, yung kawayan, yung kawayan.
Abot. O, tapos yan, ayan ang sako.
Ah.
Tapos sabihin mo lang sa akin, ilan ang nalagyan mo. Halimbawa ngayon, nakalagay ka ng apat, nakakita ka. Kaya hindi ko yan kukunin muna sa iyo, pansamantala sa iyo na yan muna.
Mm.
Para habang nakakakita ka, lagay ka lang ng lagay. Tapos record na na record kung ilan ang nalagyan mo. Tapos balikan natin kung ilan ang talagang hindi na-apektuhan.
Okay.
It is, sabi nila, it is just only for prevention. Kasi nandun na eh.
Yan, dala mo na yan.
Ayan po, ano mga katanim.
Sana na. Ayan, ha?
Ayan po ang ating gagamitin sa pagbabalot ng ano ng sako.
Pwede mo yung iano sa ano, sa ating sa sa G C natin. Para kung meron pang gusto magbaging, may mga tatlo ito, tatlo ito eh.
Eh.
Tatlo ito eh. Mapapahiram natin para gamit-gamit ko kani-kanina.
Oh, hi- hiraman na lang tayo ng pinaka-ring.
Hiraman lang. Mm.
Ayan po ang ano, ang sako at saka yung ring.
Kumuha na lang kayo ng mahaba-habang ano, mahaba-habang tikin na makakaabot. Basta yun ang lalagyan mo ng saging, hindi yung nakabuka na. Ang lalagyan ng saging, yung bagong bagsak pa lang. Yung antapis ng puso ay hindi pa nabubuka.
Okay.
Kasi maliit pa lang naman yun eh. Tapos hayaan yung bukas ang ilalim para nakakasingaw. Tapos ay pagka natampos na, tampusan nyo, putulan nyo na kaagad ng, ng, ng puso. Yun. Para pagkatapos na, edi, yan na na. Nakuha ko lang yan kahapon para yan ay sinabi ko agad para makaganda.
Okay. Thank you po.
Okay, bye-bye, bye-bye.
Thank you, thank you, thank you.